Ang dalawang magkaibigan na ito ay sina Britney at Liv. Lagi silang magkasama. Wow, ano ito? Mga kahon mula sa Amazon? At ano ang nasa loob? Tingnan natin. Wow, mga kamay ito. Saan kanya tinatawag? Tingnan natin. Nawala ang mga babae at napunta sa bagong hamon. 1,000 Mystery Buttons Challenge. Maglaro tayo. Saan tayo magsisimula? Britney, piliin mo ang button na gusto mo.
Hayaan na ito. Ano ang mangyayari pagkatapos?
At pabrausay, makita natin kung ano ang nakuha mo. Wow, isang buong bariles ng mga bola. At ang mga bola mismo ay puno ng Fanta. Naku, ayoko talagang madumihan. Pumutok ang lobo at may soda sa lahat ng dako. Masaya iyon. Subukan nating itumba ang buong bariles ng mga bola.
Ah, nabasa ako ng soda. Ang lahat ay basa at mabaho. Oh, pero masarap ito. May naisip ako. Pwede kong kunin ang malaking tubo na ito at inumin lahat. Subukan natin. Masarap. Gusto ko ito. Salamat, Phoebe.
Masaya iyon. Iinumin ba niya lahat?
Sige! Aling button ang dapat kong pindutin? Gusto ko ito. Subukan nating i-click ito.
At ano ang makukuha ni Liv? Yuck, ang bariles ng mga bola na may katas ng broccoli sa loob? Anong kasuklam-suklam? Siguradong hindi niya ito magugustuhan.
Ay, naku! May lumilipad papunta sa akin. Kailangan kong magsuot ng helmet. Mas mabuti na.
Oo, tama ka. Nakakatakot yon. Hayaan mong ibuhos ko lahat ng sabay-sabay.
Hindi pa ako handa. Sandali lang. Hindi. Lahat ay nasa katas ng broccoli. Anong kasuklam-suklam? Ang baho dito sobra. Oh, at may natitirang isang lobo. Ibalik ko ito kay Phoebe. Heto na.
Oh, ano yang amoy? Ano yan, Lobo?
Oh, pumasok ba talaga yon doon? Oo, pumasok nga. Nakakatawa yon. Sino ang mauuna at magpapasya na pindutin ang button? Britney, nakapili ka na ba? Natatakot ako. Sana sa oras na ito ay mayroong masarap at cool. Well, paborito ko, ang mga ito ay itlog ng manok. At hilaw pa, mas masaya ito. Ihagis natin ang isa. Itlog ba ito? Hindi ko ito kailangan. Ano? Ah, hindi mind. So, ang kanyang sombrero. Well, may dito na akong ideya ngayon. Ibubuhos ko ang lahat ng itlog sa isang malaking baso. Sa ganitong paraan, mas madali kong maibubuhos ang lahat ng itlog kay Britney ng sabay-sabay. Anong gandang ideya? Astig, gawin na natin.
Narito na, Britney. Ano yan doon? Hindi.
Ito ay isang pagbuhos ng hilaw na itlog. Anong kasuklam-suklam? Ayoko nito kahit kaunti. Nakakadiri. Nakakatakot.
Kadiri!
Magandang ideya iyon. Magdagdag tayo ng paputok at pasabugin ito sa ibabaw ni Britney. Magiging sobrang saya nito.
Hindi pwede. Para saan? Ngayon lahat ng confetti ay dumikit sa akin. Ang pangit. Pero alam mo, mukhang maganda rin. Medyo gusto ko ito.
Tapos na? Ano? Gumawa ba siya ng peluka at confetti na vest para sa sarili niya? Mukhang astig. Marunong si Britney gumawa ng astig mula sa hindi maganda. Sige, punta na tayo kay Liv.
Ano ang pipiliin ko? Hindi ko nga alam. Pindutin ko na lang itong button.
Iyan ay magandang ideya. Nakuha mo ang pulot? Iyan ang gusto namin. Ibuhos mo na. Ngayon, gawin natin talagang matamis ang buhay para kay Liv.
Ano ito? Bakit ito malagkit?
Dyan,
Ano? Hindi! Ngayon ang mga balahibo ay dumikit sa akin. Mukha akong manok. Anong kahindik-hindik? Lahat ay malagkit at marumi. Oh, sa pamamagitan ng paraan, may tuka ako dito. Ngayon, mukha na talaga akong cute na manok. Kumusta si Liv?
Liv, mukha ka talagang manok. Peekaboo!
Britney, magdesisyon ka na agad. Naghihintay kami sa'yo. Hindi, hindi. Huwag mo akong madaliin. Pindutin natin itong button.
Wow, mahusay na pagpili ito. Maltesers ito. Dapat masarap ito. Matutuwa si Britney. Dapat kang maghanda.
Sige, isusuot ko ang aking helmet. Handa na ako.
Ang mga Maltesers ay papunta na sa iyo.
Wow, ang galing! Ngayon magkakaroon ako ng tsokolate sa buong kwarto ko. Ito ang maswerteng pindutan ko. Talagang gusto ko ito. Wow, gusto kong subukan. Ang sarap. Ang galing.
Iyan na ba lahat? Oh, hindi ko matiis. <laughs> Gusto ko ring subukan. Britney, mag-share ka naman please.
Yoy, Phoebe! Akin ito. Hindi mo pwedeng kainin ang Maltesers ko. Ayokong makipagbahagi sa'yo at tuturuan kita ng leksyon. Mayroon akong mahusay na kanyon at Malteser. Mag-ingat! Inaatake ka ng Malteser plaster ko.
Humiga!
Wow! Brittany, ano ang ginawa mo?
Hindi ko mapigilan.
Okay, mukhang tapos na, pero sira na ang aking sombrero. May mga butas na ito ngayon. Kailangan kong palitan ng bago. Mas mabuti na. Punta tayo kay Liv.
Ano ang dapat kong gawin? Aling bato ng pipiliin ko? Gusto ko itong dilaw.
Tingnan natin ng mas malapitan. Oo, isang aparato na may chewing gum. Tingnan natin. Kumuha tayo ng isa at ibigay kay Liv.
Sandali, ano yon? Oh, isang piraso ng gum. Gusto ko yan. Subukan nating magpalobo ng bula. Gumana. Magkakaroon pa ba?
Sige, pero paano ko bubuksan ang aparato? Gamit ang aking katana. Magaling, isang galaw lang at natanggal na ang takip. Ngayon, ibuhos ang lahat ng chewing gum kay Liv. Buksan mo ang bibig mo ng mas malaki.
Kailangan kong protektahan ang ulo ko. Handa na ako. Oh, ang daming gum. Nakakatawa. Gusto ko yan. Astig. Ngayon, subukan natin. Masarap. Magpalobo tayo ng bula. Wow.
Ano ito? Lobos? Just ang Diego Rio ay wismers fumatoktir. Ang bongkas otan ko ay natakpan ng gum. Nakakadiri.
Astig, gawin pa natin. Gusto kong magpalobo ng malaking bula.
Ano ito? Hindi maaari. Liv, masyado nang malaki ang bula. Pagkatapos ay pwede ko itong pasabugin. Ngayon, patas na ang lahat. Ngayon, si Liv ay natatakpan ng gum.
Kadiri, nakakahiya. Natatakpan ako ng gum. O paano ko ito matatanggal? Mananatili ako dito magpakailanman.
Okay, kailangan mong pindutin ang isang button ngayon, Brittany.
Sige, sige. Gusto ko ang aso.
Oh, ang laki ng balde ng yelo. Magiging interesante ito. Ang sarap. Kakainin ko sana lahat, pero kailangan kong ibuhos ito kay Brittany.
Handa ka na ba? Isusuot ko ang aking helmet. Wow, ito ba ay ice cream? Interesante. Ang dami nito. Medyo malamig dito ngayon. Oh, sige, subukan natin.
Strawberry, paborito ko. Mahilig ako sa ice cream. Kakainin ko lahat ng meron ako. Oh, ang sarap. Oh, pero lumamig dito. Oo, oh, marahil epekto ito ng sorbetes. Sige, tingnan natin kung ano ang meron kay Liv.
Ah, hindi ko pa napipili. Sige, pindutin natin ang button na ito. Wow, ang galing! Ito ay French fries, isang malaking bahagi. Siguradong napakasarap nito. Liv, para sa'yo ito.
Ano? French fries. Gustong gusto ko sila. Ngayon, ang dami kong french fries. Nakakainin ko ito magpakailanman hanggang sa magsawa ako. Ang sarap. Gustong gusto ko ito. May sauce ba, Phoebe?
Sarsa. Pag-iisipan ko muna. Tama, may ketchup ako, pero sobrang anghang nito. Pero hindi natin sasabihin kay Liv. Hayaan natin siyang tikman muna.
Oh, ketchup pa yan? Ang galing! Pinakamasarap ang french fries kapag may ketchup. Sarap. Sandali, maanghang pala ito. Hindi ko kaya ang anghang.
Kamusta ka? Nasusunog na ba ang lahat? Oh, iyon ay isang fireball at diretso itong lumilipad kay Brittany.
Ah, mas maganda na ang pakiramdam ko. Phoebe, may problema ka.
Ano? Hindi, mga babae, laro lang ito. Tara na. Sige, natapos niyo ang hamon. Wiw! Kita-kits sa bagong video. Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!